Magandang gabi mga boss, ito na yung ending game puzzle na pinakita natin ng isang araw, no? So dito kahit nakuha na ang gitna, may pag-asa pang manalo. Sabi nga natin dito, eight moves, matatalo itong itim. Unang tira ang pula, okay? Ang direksyon ng itim, pababa. Dito siya dadama sa ilalim. May isang piyon pa dito at isang dama sa gitna. Ang pula naman mayroong tatlong dama na lahat. Okay, ano? Unang tira ang pula. May nagko-comment, <clears throat> hindi raw ito ending game. Eh ano pala ito? Hindi naman pwedeng ano ito. Unang ano, yung first uh, tawag nito? First part ano ng laro. Kasi paubos na to eh, maghuhulihan na. Ibig sabihin, ending na ito. Maghuhulihan na nga sila eh. Patapos na eh, okay? Hindi naman to pwedeng middle part. Okay, dito <clears throat> unang sulang ang pula. Ang gagawin mo, ilalak mo agad dito. Yan. Para ang itim, hindi siya makaangat. Puro dulo lang siya, hindi siya pwedeng umangat. Kasi kung aangat siya, halimbawa dyan, titirahan siya ng ganito, mauubos siya. Okay? So, dulo-dulo lang ang pwede niyang itira. Dulo. Kaya bibilangan natin to ng walo. Ano? Isa. O, dulo lang siya. Ah, dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Okay, dulo lang siya. Hindi siya pwede umangat. Mapapadali ang bilang, di ba? Lima na yon. Pagpunta dito, anim. Kain. Pagkain nito, pito. Oh, siyempre, papakain niya pa yan. Kaya magiging walo. Kasama yung pagkain sa bilang mga bossing. Kasi mayroong pilosopo, halimbawa, pagtira niya doon, or halimbawa, dito siya, dito ka. Pagtira niya doon, siyempre, isusubo na, talo na, no? <clears throat> Kaya isinasama natin yung kain sa bilang. Kasi merong sasabi, hindi pa naman ikatalo, hindi pa naubos eh. Yan. Kaya ginawa nating walo. Pero kung sa totoong laban, pag ganyang posisyon, ilalaban mo pa ba yan? Ay kita mo namang isusulong na, di ba? Yan o, talo na. Okay? O yun yung sagot dito sa ganitong ending puzzle. Kahit nakuha na yung gitna, pero nasa posisyon naman ikaw, na yan o, nakuha mo yung posisyon na ganyan, may chance pa rin manalo mga bossing. Alright. Yan. Tandaan nyo lang yung posisyon na yan. Baka sakali mangyari, ano. Hindi naman sinasabing ganyan, ano, eksakto talaga. Baka lang sakali mataon, ano, na ganyan.
Eh, may idea ka. Kasi sa iba, tabla na yan, oh. Itatabla na yan. Alright? Yun lamang mga bossing, na-share ko sa inyo.